Ang FIBA Basketball World Cup sa twenty twenty-three mag-uumpisa na lamang sa tatlong araw at napakahalaga ng mga malalaking manlalaro ng Gilas Pilipinas sa pagdepensa sa ating home court. Ngayon, para magbigay sa atin ng kaalaman upang mapalakas ang kanilang epekto sa parquet, kasama natin ang dating miyembro ng Gilas Pool, anak ng malaking tao, guard ng Meralco Bolts, si Aaron Black. Aaron, kamusta ka? Pero hindi siya malaking tao, malaking point guard siya. Malaking guard siya. Maganda na makabalik kasama kayo. Kahapon ay kasama namin ang iyong ama, kaya't isang paligsahan ito sa inyong dalawa sa pagbibigay ng mga pananaw. Pero upang makapag-set up ng mga malalaki sa Gilas, kailangan nating daanan sila lahat, sina June Mar, Kai, Jap, at A J. Pambukas na panaklong pansarang panaklong. Unahin natin si June Mar Fajardo, na sa tingin ko ay nagbago ang kanyang katawan, magkaiba ang hitsura. Tingnan mo si June Mar, ano ang kanyang mambag, at bilang guard, paano mo siya papapaganain? Seryoso, magaling si June Mar pagdating sa post-game. Hindi lang sa P B A, pati internationally. Alam mo na kaya niya iyon laban sa kanila, kita mo naman sa Montenegro. Ilang araw na ang nakaraan sa practice game, kung mas maipapasa lang nila siya sa post, siguraduhin makakain siya. Baka mad-obal or itapon lang niya ang ibang bagay. Magaling siyang magpasa, parang kay Arwind Santos at Marshall, sa mga taong ito. Para mas mabisa natin gamitin siya sa poste, alam na niya ang dapat gawin doon. Baka nakalaban niya si June Mar Fajardo sa ilang laro. Madalas mangyari ito sa playoffs, pero paano si June Mar magpapalakas ng laro kapag binigay mo sa post, tulad ng sinabi mo? Sino sumikat siya at para sa akin, dahil sa kanyang post-game at kayang makipaglaban sa sinuman. Mataas siya, mga anim twenty ten anim twenty eleven, kaya malaki siya kahit sa internasyonal na paligsahan. Akala ko, siya talaga'y nakakapukaw ng atensyon at makakatulong sa aming mga manlalaro. Oo, nakita namin sa mga puntos sa mga paborito nating mga laro na madalas lumapit sa linya si June Mar. Tumakbo siya at talagang mahusay sa free throw line. Subukan mong tingnan ang katotohanan na mas madalas na tumatakbo siya sa floor sa transition. Nakita natin yun sa torneo sa China. Medyo ibang kadahilanan dito. Akala mo ba't nagbago ang maagang galaw ni Agent Mar Varda? Oo, may mga oportunidad para sa mataas na mga taas. Ganoon nga, sabi ko nga, hindi lang siya six feet eleven inches, malaki siya. Malawak siya. Kaya niyang siksikin ang mga tao, takbuhan, siksikan sila. Maaring magkaroon tayo ng aksyon mula sa itaas pababa kasama si A J Edu na mahusay mag-shoot. Nasabi nga ni Abang itaas pababa, maaaring malaki o maliit sa transition. Ibinaba ito kay June Mar, kung saan walang tulong na depensa dahil ito ay nasa transition. Galing ni Ab. Kapag pinag-uusapan ng iba pang malalaking manlalaro, medyo kaiba kapag tiningnan mo ang kanilang laro. Pag-usapan natin sina Kai Sotto at Japeth Aguilar. Sa kanila, panganib sila sa pamamaga. Malamang na mag-a-attract ng atensyon si Jordan. Lalaking ito ay nag-aambag ng dalawampung puntos bawat laro sa N B A. Kapansin-pansin ang atensyon ng mga koponan sa kanya sa pick and roll. Siya ang sentro ng pansin, di ang mga malalaki. Kaya kailangan nilang maging magaling sa paghagis. Siguraduhin nilang magaling sila pagdating sa pagpasa. Sa mga drive sa baseline. Alam ko gusto ng Gilas na magpasahan. Kung madala nila ang mga pasa sa tatalon o layup, mas maganda. Malaking bagay iyon para sa atin. Sa mga pick and roll, napapansin natin na lumulubog si Japeth.
Tingnan din natin si Kai Sotto kapag ginagamit siya. Mayroong isang lalaki na marahil ay may kakayahan ring mag-pop. Gaano kahusay sa pick and roll si Kai Sotto? Iyan ang tinutukoy ko sa kanya. Sa susunod na puntos sa A J Edo, pareho nilang maaring pamato. Kaya kay Kai, magpalat-palat ka. Pwedeng mag-dive o mag-pop, para di madali lamang ng depensa. May espasyo si Jordan Clarkson para magtrabaho kung siya'y makakapagtira ng ilang tira sa labas o makakakuha ng mga lob, di ba? Sa sinabi mo ab kanina, kapag si June Mar Fajardo ang umassist sa mga shooter sa poste, pero paano ito nakaaapekto sa'yo bilang isang guard na maaaring pumatakbo at maka-score? Ang ibig kong sabihin ay marami kaming guard na si Jordan Clarkson. Malaki ang ating bilang ng mga player na nagbabantay ng bola na si Jordan Clarkson. Marami talagang guard si Jordan Clarkson sa aming koponan. Ang dahilan na sinasabi ko ay mayroon kaming maraming bantay na naglalaro tulad ni Jordan Clarkson. Madami talaga ang bantay na dumidepensa sa mga laban tulad ni Jordan Clarkson. Mayroon tayong malaking bilang ng mga guard at kasama na rito si Jordan Clarkson. Kilala na sina A J at Kai bilang mga shooter. Ramdam mo ba ang kanilang sampal sa kahulugan na pipilitin nilang paalisan ang mga depensa, kahit sa labas ng perimeter, sa pick and roll? Kailangan nila. Napatunayan nilang marunong sila sa tira. Kung hindi, babayaran nila. May isang laro si A J Edo sa China, may tatlo o apat na tres puntos. Kapag nataman siya ng ilang shot, magiging malaki ang epekto nito para kay C J Perez. May mga player na talagang makakaabot sa basket. Ang malalaking depensa ay magiging malawak. May tunay na pagkakataon na marating ang takip ng basketball. Sa pag-uusap tungkol kay A J Edo at sa malalaking player na marunong mag-shoot sa labas, gaano nga kahalaga ito? Sa FIBA Basketball World Cup kung saan may tatlong laro lang. Kung mainit ang mga malalaki, paano ito nakakaapekto sa buong sitwasyon? Nakikita natin ang mga kalalakihan na magaling tumira sa European at FIBA play. Mahalaga yun para sa kanya, mahalaga rin para sa atin na magkaroon ng espasyo sa sahig. Kailangan natin magkalat kasi hindi tayo pinakamalaki na koponan sa torneo. Alisin natin ang mga malalaking manlalaro nila, yung mga pitong talong mga player, para makapasok ang ibang guards natin sa ring. Alam mo, sinabi natin kung paano inaabangan ni Japeth Aguilar ang pagsabog. Si Japeth isa sa mga magaling sa pag-atake. Tingnan mo kung paano mo aregluhing susunod ang kanyang opensa sa tournament. Dito sa Pilipinas, sa P B A siya ang malapit na scorer sa poste. Mas mahihirapan siya gawin iyon dahil sa laki dito sa FIBA. Kaya paano mo siya iniisip? Paano mo siya nagpapagana sa entablado ng FIBA? Paano mo po siya maaakay tungo sa entablado ng FIBA at magkaroon ng kumpiyansa? Kailangan talagang mahikayat nila ang mga malalaki upang magpasya. Lalaruin nila o titigilan na lang. Kung ganoon nga, dapat magdagdag tayo ng pasa sa malalaki at dapat nilang tapusin.
Alam mo, may playmaking big ngayon si June Mar Fajardo. Bago lang natin nakita ang kanyang highlight, tumatakbo siya sa daanan. Totoo, parang ibang June Mar Fajardo sa nakaraan. Fit siya ngayon. Tama, fit siya. Muskuloso ang itsura. Tingnan mo si June Mar at alam nating siya'y magaling sa paglalaro. Pero bilang isang gwardya, hindi matatapos doon ang laro kapag ibinigay mo sa kanya ang bola. Tapos ang laro ay magpapatuloy. Saan ka pagkatapos mong ibigay ang bola kay June Mar sa sitwasyon na inaasahan mo siyang maglaro? Ako'y alam, sa paglalaro sa pool, may mga kilos na ginagawa natin. Pwede ka rin manatili at tingnan kung dadouble ang depensa. Sa simula ng laro, subukan mong malaman ang gusto ng depensa, kung magbibigay sila ng one-on-one kay June Mar o magdodouble. Pwede nating magsimula sa aspetong iyon. At sa huli, dahil usapang malalaki ito, kasama ang mga kasamahan mo sa Gilas Pool. Binlock mo ba ang kahit isa sa kanila? Oo. Baka nga sa ibang paraan. Siguradong iniba nila ang kanilang pag-block sa akin. Pag-usapan ang mga malalaki, lalong-lalo na dito sa FIBA World Cup, gaano kahalaga na makuha nila ang paghawak sa bola, makascore sa loob. Kailangan natin ng dynamic guards para makakuha ng mga tira sa loob ng court. Sumabog ng malayo paminsan-minsan para maging mas madaling atakihin ang mga gwardya. Kagaya ng sinabi ko, siguradong pagpaplanuhan ng mga koponan ang paglaban kay Jordan Clarkson at sa aming ibang mga guard. Kailangan naming ipakita sa kanila na hindi nila magagawa ang isa o ang isa pa. Kailangang ipagtanggol nila pareho. Ab, tunay naming pinahahalagahan ang iyong pagpresensya. Kamukha ng ama, ikaw ay magaling. Sino man ang mas magaling, ipaalam na lang sa kanila lahat sa social media. Ab, tunay na pinahahalagahan ka namin, kapatid. Salamat, Ab.